May apat na public storm warning signal ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ang signal number one ay may hanging thirty to sixty kilometers per hour. Dito ay maaaring magkaroon ng pag-ulan sa loob ng thirty-six hours. Kapag signal number one, sinususpindi na ang klase ng preschool at kindergarten sa mga pribado at pampublikong paaralang apektado ng bagyo. Ang signal number two naman ay may hanging sixty to one hundred kilometers per hour. Dito ay sinususpindi na ang klase sa mga apektadong lugar mula preschool hanggang elementary level. Ang signal number three naman ay nagtataglay ng hanging may lakas na one hundred to one hundred eighty-five kilometers per hour. Kapag ganito kalakas ang bagyo, wala ng klase sa mga apektadong lugar mula preschool hanggang college. At ang pinakamatindi, ang signal number four na may hanging one hundred eighty-five kilometers per hour at pataas. Dito ay wala ng klase sa lahat ng antas at kadalasang hindi na rin pinapapasok ang mga empleyado ng mga kumpanya. Tandaan na ang public storm warning signal ay base sa lakas ng hangin at hindi sa lakas ng ulan. Maaaring walang ulan kahit may bagyo. Ngunit pakatandaan na ang malakas na hangin ay mapaminsala din sa ating kaligtasan.